Okay guys, uh, good morning sa inyong lahat. Sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga viewers, ayan, good morning sa inyo. Ayan, nandito ngayon si Papa Lon sa... Uh, papunta tayo dito sa ngayon sa Baywalk dito sa Manila Bay, Phase one. Ayan, naglalakad tayo dito para ipakita sa atin, ay, ipakita ko sa inyo lahat. Ayan, good morning, good morning sa lahat ng ating subscriber, sa mga viewers natin. Ayan, shout out sa inyo lahat. Ayan, naka-stop muna tayo. Kaya mga guys, tatawid na tayo dito. Ayan. Medyo matraffic ngayon, oh. Ayan. Matraffic. Ayan. Ito ngayon, nandito na tayo sa Manila Bay. Yan yung Manila Bay sa kabila. Malapit-lapit na. Sarap maglakad dito guys, oh. Lamig. Nakabalik naman dito ngayon si Papa Lon. Ayan. Lakad-lakad. Lakad tayo dito. Ayan guys, yung iba talaga pag magandang puno, mga maraming puno na dinadaanan mo. Malamig. Ang sarap maglakad. Ayan. Diba? Basta yung kapaligiran na maraming kahoy, napakaganda yan. Masakuan mo talaga, malalanghap mo yung sariwang hangin na yung lamig sa ano, pagdapyo ng hangin sa balat natin. Parang kumakapit yung lamig. Ayan, tatawid naman tayo dito. Shoutout nga pala sa ating mga kaibigan dyan sa kay uh, Isarog. Ayan, shoutout sa iyo, buddy. Ayan, nandito ngayon si Papa Lon sa papuntang Manila Bay dyan sa uh, Phase one. Lapit na at uh, konting lakad na lang. Tayo'y makikita naman natin ang Manila Bay. Yan, napaka-traffic. Ayan mga view guys, oh, yung building sa taas, oh. Yan, traffic. Tawid na naman si Papa Lon. Yan, napaka-traffic, oh.
Ayan. Yan na mga guys, oh. Ah, dito na, lapit na tayo umakyat dyan. Tanaw na natin yung Dolomite Beach, Manila Bay. Ayan. Dito naman tayo. At uh, uh, video. Grabe, traffic talaga, oh. Pero okay naman kasi uh, tumatakbo pa naman. Okay pa naman. Ayan, yung mga naglilinis dito. Ayan, akyat tayo, akyat. Ayan mga guys, oh. Yung kabila naman ay hindi naman matraffic. Ito lang, itong side to, yung papuntang Kamaynilaan. Ayan. Kasi ang dami mga cargo, oh. Oh, ang view dito napakaganda. Oh, ayan. Ang daming mga cargo. Oh, di ba? Dito mabibilis, oh. Ayan. Ayan. Ayan mga guys, oh. Sa ngayon kasi uh, wala pa lang pumapasok dyan, oh. Ayan. Ah, mga naglilinis dyan, yun nandyan. So, napakaganda sana.
Ang channel mo?
Pa ah, mga guys, oh, tingnan nyo naman yung ating mga paligid dito gawa ng pagbagyo.
Tsaka may jet ski.
Yung dalawang bagyo na dumaan, ayan, oh, yung kahoy na pinutol-putol nila. Ayan. Malalaking troso yan mga guys.
Nangunguha ng isda, oh.
Manila Bay. Ayan yung pansang Manila Bay. Ayan si Tropang Bisaya, aking kaibigan. Matagal kong kaibigan to, itong tumulong sa akin dati. Ayan.
Yan, bababa tayo mga guys, uh, papunta tayo doon. Yan mga guys, uh, bababa na tayo dito at naglalakad tayo dito. Ayan ngayon, makikita nyo naman ay galing tayo sa taas. Ayan, yung mga kalisa na mga sinaunang service natin dito sa ating mga panahon ng ating mga magulang, uh, seventies, uh, seventies, mga seventies yan, mga pa na yan. Matagal na yung mga kalisa nasakyan ng mga tao. Ngayon, naglalakad na tayo dito kasi hindi, hindi man tayo makapasok ngayon kasi uh, under uh, compound dito, cleaning. Ayan. Ayan, temporary close naman to mga guys. Uh, ayan o. Nakalagay mga guys, temporary close. Oh, ayan. Kasi uh, under ko yan kasi, di ba yung napansin nyo na bag, uh, bumagyo, kaya kumbaga eh nag-cleaning muna sila dyan sa loob. Kaya dito, uh, maglakad tayo dito, diretso. Ayan. Ba't bumalik kayo? Ah, uh,
Ano pangalan ng ano, sir? Ng sir?
PAPA LON Vlogs, oh. PAPA LON Vlogs. Guys, oh. Ah, hindi tayo makapasok kasi temporary close. Ngayon, uh, naglalakad lang tayo dito para tayo uwi na rin. Ayan. Ay, yung mga sasakyan dito. Ang linis, oh. Pero yung iba naman doon, may mga dahon pa rin na nagkakon kasi hindi pa rin naubos yung pagwawalis. Kasi pag nawalisan naman kasi ito, uh, kinuka naman kasi nalalaglag mga dahon. Ah, kagaya niyan, yung mga M M D natin, oh, naglilinis dyan, oh. Sako-sako yung mga basura. Ayan. Naglinis sila para makan bumalik para pagsunod ng mga araw, mabubuksan naman yan. Uh, marami naman mamamasyal dyan.
Ayan. Kaya ang gawin natin, lakad na lang muna tayo dito. At uh, kumain. Ayan, yung mga naglilinis dito. Kasi hindi tayo makapasok doon sa loob mga guys eh. Ayan sila, oh, yung mga naglilinis. Ayan. Gawa nga ng ang dami tambak ng mga basura mga guys, oh. Oh, pansin nyo. Kaya napakarami. Kaya uh, temporary close muna yung entrance doon. Kaya hindi nakakapasok yung mga tao doon. Dahil uh, nagki-cleaning muna sila, naglilinis. Ayan. Ganda ng simoy ng hangin, no? Kasi uh, sariwang-sariwa talaga. Ayan. Sarap, lakad-lakad dito. Ayan, tuloy-tuloy yung kanilang paglinis mga guys, oh. Kaya sinasako nila, tapos yung mga kahoy ay nakaseparate din yung mga kahoy. Ayan. Uh, makita mo naman doon sa dagat, wala, uh, kahit dito tayo sa malayo, hindi naman natin, kasi kung mabasura, nakikita man natin lumulutang sa dagat. Nakikita naman natin na wala naman mga basurang lumulutang kahit mga water lily. Kaya lang, ang mga basura nandito sinampa ng uh, bagyo dyan sa mga gilid na sa baywalk, mga sa seawall. Ayan. Sipag ng ating mga kababayan na maglilinis, oh, yung mga taga M M D A. Ayan, yung mga naglilinis. Grabe, kung hindi sa kanila, hindi talaga ma maging malinis yan. Grabe ang pagtiyaga ng ating mga kababayan sa paglinis. Kahit mainit, oh, uh, tuloy-tuloy lang yung kanilang paglinis. Ganyan talaga. Ayun, uh, punta naman tayo dito sa kabila mga guys para makita natin sa inyo. Ayan, yung mga view dito, napakaganda. Ayan. Ayan, kagaya yan, daming basura, oh. Uh, plastic. Ayan sila, oh. Ayan, yung mga basura, ang dami. Oh, di ba?
Grabe yung basura, tumambak sa kanila. Yan, gaya niyan, oh, mga basura sa gilid, yan, mga plastic, ang dami, ayun. Ah, doon din sa kabila, ang haba. Oh, isa-isa hindi nila yan sa pagtanggal para bumalik naman ang kalinisan. Oh, di ba? Grabe. Eh mga guys, uh, naglalakad naman tayo dito. Ayan, oh. Wala naman traffic dito. Mabilis naman ang kanilang traffic. Ayan. Ngayon, papunta na tayo doon sa kabila para umuwi. Eh, sasakyan ng aking tropa, oh. Ayan mga guys, oh, katambak pa rin yung basura dito. Uh, papunta tayo doon sa Papisto. Kung mapapansin nyo, ayan. Dami pa rin mga basura, oh. Oh. Ayan. Gawa nga ng pagbagyo. Ayan ang napapansin. Ayan mga guys, ang ganda. Sarap. Ang mahangin, oh. Oh, di ba? Ang lamig. Sarap ng hangin dito. Ayan, oh, dami mga basura na nakakalat, oh. Oh, di ba? Grabe. Ang ganda ng view. Kaya lang gawa ng daming basura nakasampa. Yung gawa ng pagbagyo. Mababa pa, oh, may mga namumunga na, ah. May mga bunga na, oh. Namumulaklak ang ibang mga niyog. Ayan. Grabe mga styro, mga plastic, ang dami. Okay guys, uh, putulin ko na, tayo uwi na. Uh, sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga viewers ko, maraming salamat sa inyo. At hanggang dito na lang muna. At ingat po kayo. God bless. Bye-bye.